Sir, sir. Tawag naman
Nandiyan yung V P!
Ano ba? Excuse me! Excuse me! Hindi niyo ho ba nakita yon? Hindi niyo nakita yon? Sir, sir, hindi ito suspect. Hindi ito convict.
Ma'am, dadalhin po namin sa Saint Luke's.
Di, di, hindi, hindi. Kanina, sinabihan kayo sa Saint Luke's. Dinala niyo dito.
Hindi ko po alam. Drive, ibang driver po yun.
Ay, naku, Naku, sir.
Ibang, ibang driver po yun. Hindi, hindi po namin alam yun.
Hindi,
But you did what you did. We saw
Kuya, wag mo nang sagutin. Vice President yan, sir.
Video.
Huwag, sir.
Vice President yan. Huwag mo sagutin ng ganyan.
Pangalan.
Kunan nyo, kunan nyo. Sasarahan ito, Di Villamor, oh. Gago.
Pinagtatanggol po kayo ng tatay niya, pinagtanggol ho ang kapulisan. Pinagtanggol ho ng President Rodrigo Duterte kayo. Even ang military, sundalo.
May representation.
Huwag ho kayo sumunod sa mali.
Hindi convict yan, hindi suspect yan. Detainee lang yan ng contempt.
Sir, nung nanggaling kami ng batasan, sinabi ko Saint Luke's kami pupunta. Dito niya kami sa Veterans.
Oo.
So what is the assurance that you will bring her to Saint Luke's?
Saan, saan yan?
Guys,
Saan yan pupunta, sir? Nakita mo yung kondisyon niya? Paano tatakbo yan? Paano tatakbo yan?
So sir, kung gusto niyo po, kung gusto niyo po,
Sir, sumunod kayo ng lawful orders. Huwag yung alam nyo na injustice na siya sa mga tao. Huwag kayong bakla!
Tama! Tama!
Woo!
Tama yan. Taas ninyo ang dignidad nyo, mga pulis.
Kayo, may mga pamilya rin kayo, may asawa at mga anak.
Police, dapat loyal kayo sa Constitution, hindi sa politician.
Protect the people, not tambaloslos.
Constitution po, sa batas, hindi sa kay Tambaloslos.
Hindi ito bargain. Hindi ito bargain. Hindi ito bargain. Ilabas.